Professor ng Political Science and Development Studies sa De La Salle University, Doctor Sherwin Ona, joining us on Zoom. Doctor Ona, good morning. Peter at Rica sa programang Balitapatan.
Sir Peter, Miss Rica, magandang umaga sa inyo at again, maraming salamat sa inyong imbitasyon.
Hi, Prof. Good morning.
Good morning, Prof.
Oo, and our our pleasure to have you.
Good morning po.
Eh, pakikwento nga po sa amin kung ano po bang nangyari at nagkabanggaan sana. Ay, nagkabanggaan yung dalawang barko ng ng China.
<laughs> Nagkabangga. Ang laki ng damage. <laughs>
Oo. At anong kinalaman ng ano dito, ng ah, barko ng ating ah, Coast Guard? Baka kasi sa bandang dulo, Prof, sabihin nila, eh, tayo na naman ang may kasalanan kung bakit nangyari yan.
Ako, gano'n na nga ang mangyayari dyan, Sir Peter, no? Ayoko mang aminin, no? Ah, alam niyo naman yung ating katunggali, no? Nang babaliktad ng mga facts, no? But anyway, um, apparently, nag-report ang ating Philippine Coast Guard na nagkaroon nga ng water cannoning ah, incident dyan sa Bajo de Masinloc.
Oo. Oo.
At at the same time, nagkaroon din po ng ah, habulan, no, ng isang pursuit operation na kinasasangkutan nga po ng, aside from Philippine Coast Guard, yung Chinese Coast Guard at yung kanilang Navy, no, yung tinatawag na P L A Navy, no?
Navy. Oo.
At ah, nakikita niyo naman po dun sa video na malalaking barko na po ang kanilang ginagamit dito. According po to ah, Commodore Tarriela, this is the second time this year, ano, na na-involve ang ah, P L A Navy dito sa Bajo de Masinloc.
Hmm.
At ah, kung ako po ang tatanungin ninyo, hindi po ito ang huli, no? Ah, tungkol po dun sa nangyaring banggaan, ah, sabi ng iba, karma.
Opo, opo.
<laughs> But ah, yun nga po, no, eh, ah, ah, apparently nagkaroon nga po ng collision between yung Chinese ah, Coast Guard vessel at dito po sa kanilang Navy vessel na, na humarang po, no, naharangan yung kanilang ah, Coast Guard vessel na hinahabol po yung ating ah, barko.
<laughs>
No, ito po yung nangyari dun sa isang mission dito sa Bajo de Masinloc na nagpo-provide po ng parang humanitarian assistance po yung pinoprovide ng Coast Guard eh, ng, at saka ng B F A R, no?
Mm. Opo, opo.
Binibigyan po nila ng pagkain at gas yung ating mga mangingisda. Ano? Under this context or pretext, diyan po nangyari yung habulan at banggaan.
Mm. Opo. Uh, Prof, yung pong ah, pangyayaring ito, no, it raises ah, some questions. Number one, itong, mm, this is a gray ship, ano? Yung ah, People's Liberation Army Navy.
Yes.
Hindi po hindi po ito Coast Guard lang. May Coast Guard ship, meron din namang ah, P L A ah, Navy.
Yes.
Uh, are they supposed to be there in the first place?
Alam niyo po, lubhang nakakabahala po talaga, no? Panoorin niyo po ulit yung video sa ating mga kababayan at makikita niyo po yung naval ship nila. Ito po ay isang frigate na tinatawag, no?
Correct.
Ito po ay ginagamit na talaga sa mga military operations, no? Sa mga blue water operations po. At napakalaki po nitong barkong ito. At ang lalaki po ng kanyang mga baril, ano?
Opo, opo.
Kung makikita ninyo. Talaga pong nakakatakot. Ngayon po, bakit po ito ay ginagamit ng ah, China ah, dito sa ating uh, exclusive economic zone. Kabilang po ito dun sa kanilang claim eh, na this is a law enforcement operation on their part, no? Uh, kung makikita niyo po yung mga past pronouncements ng Beijing, kiniklaim po nila na tinataboy nila ang uh, ang ating uh, mga barko at mangingisda, ano? That's that is why they are justifying their use of water cannon, no? But this time mas uh, mas forceful po yung kanilang uh, uh, pamamaraan. Ito po yung gumagamit na talaga ng grey hulled ships na tinatawag niyo, nabanggit niyo po kanina. Naval
Mm-hmm.
Mm.
ships po ito na ginagamit po for military operations.
Mm-hmm. Sir, kasi matagal na po namin nating pinag-uusapan itong issue na to, Doctor, no? At uh, isa sa mga palaging nabobrought up is the reason na Coast Guard ang ginagamit ng Pilipinas eh para hindi tayo masabihan na nagiging uh, agresibo tayo, na uh, gobyerno na natin mismo ang uh, nag-uudyok ng agresyon. Uh, ito pong kanilang ginagawa, eh ano na po eh, government, uh, ano na po nila ito, government arm na ang Navy. Hindi po ba ito ay uh, isa na talagang blatant display na sobra-sobra na yung ginagawa nila kung uh, government arm na ang kanilang ginagamit?
Tama po yan, Miss Rica, no? Um, although ang delineation naman ng Coast Guard at saka ng Navy nila ay opaque, no? Ibig sabihin eh, parang iisang service lang po yan sa kanila eh.
Ah, ah.
Actually, yung
Oh.
Mm.
mga Coast Guard ships po nila, pininturahan lang po nila ng puti yan eh. Pero mga naval ships din po yan na
Ha.
<laughs>
maliliit, ano?
Mhm.
Oo.
Sa totoo lang po, yun po talaga ang kanilang estilo dyan. At uh, gumagamit din po sila ng mga civilian ships, no? Yung tinatawag nilang militia.
Mhm.
So, ang ano lang po rito is uh, mas mas uh, maigting or mas malakas yung kanilang uh, posisyon or yung kanilang paggiit ng uh, kanilang uh, uh, soberenya dito sa tinatawag na nine dash line or ten dash line, depende po sa panaginip nila itong kanilang ano, no?
Mhm. Oho.
At kiniklaim nga po nila na ito ay isang law enforcement operation, ano? At tinataboy nila ang Pilipinas. Ngayon po, uh, maaari po ninyong tanungin, bakit hindi tayo gumamit ng uh, grey hull po natin? Meron din po tayong grey hull eh.
Mm.
Ang gobyerno po talaga natin eh ina-avoid yung escalation.
Oo, oo.
Mm.
No, uh, yun po ang ating strategy no, magmula nung nagsimula ang Marcos administration. Hindi po natin sinusurrender yung ating karapatan.
Mhm.
Pinapakita po natin yung ating commitment. Nandyan po ang Philippine Coast Guard, nandyan ang B F A R. Uh, ang Philippine Navy naman po at ang buong samba, ang Sandatahang Lakas ay nandyan lang sa tabi-tabi, no? But hindi po natin talaga ginagamit yan ng harapan dahil nga po ayaw natin maakusahan na tayo ang nag-e-escalate.
Opo, eh lugi din naman po tayo <laughs> pag pag uh, pag tiningnan po natin yung kakayahan ng Pilipinas laban sa China, ano. Hindi naman po tayo din nagkulang sa diplomatic means ng ating pagrereklamo. Uh, international pressure na lamang po ba ang makapagpapapigil sa China?
Well, ah, Miss Rica, no, isa yan sa pinaninindigan ng Pilipinas, no, yung pagpapakita naman po ng ating lakas, hindi lang po yan sa larangan ng militar, pati po dun sa ating messaging, ano, kasi nga po, nasabi ko nga po sa ating mga previous interviews, very sensitive po ang China sa kanilang global image, no? At ah, itong nangyayaring ito, ah, hindi ko nga po naidagdag, yung Pilipinas pa nga, yung Philippine Coast Guard pa nga ho ang nag-offer ng tulong dun sa nasirang barko ng China, eh, no?
Mhm.
Ito po yung pagpapakita ho talaga ng ah, <laughs> ng kataasan ng posisyon ng ah, Pilipinas, ano? Well, aside from dun sa diplomatic at saka dun sa ating information transparency, no? Nakikita po rin ito ng ating mga kaalyado. So mas lumalakas po yung kanilang suporta sa atin. Nabalita na nga po dyan yung pagpunta ni President ah, Marcos dito sa India.
Mhm.
Ah, nagpahayag po ng ah, pagsuporta ang India sa ating posisyon at ah, pag-supply po sa atin ng mga makaga- makabagong kagamitan for our Coast Guard and our Armed Forces. So ito po ay, ah, kumbaga tinitimbang po ito ng ating gobyerno, no? Hindi lang po ito sa larangan ng militar pero mas malawak pa po ang ating approach.
Mm.
Mm, dapat po bigyan ng ah, ano, pag, pagkilala itong ah, Philippine ah, Coast Guard. Kasi sabi ni ano, it, one for Ripley's Believe It or Not, abay nag-offer ng assistance ang Philippine Coast Guard.
<laughs>
<laughs>
Dun sa sa nanghahabol sa kanila.
Yun nga po eh, no? That shows po na talagang that shows po na talagang ah, ano po tayo eh, no?
<laughs>
Yung nag-a-abide po tayo sa tinatawag na rule of law. Kasi po yan po ay ah, maritime practice po yan eh.
Yeah. Ayan.
No? Doon po sa mga nag ah, oh, oh, S O P po yan sa ating mga maritime ah, professionals, no?
Ah, S O P po yan, ano? Oo, oo.
Pinapakita po natin yan. Hindi po katulad ng China, kung inyong matatandaan dito sa Ayungin Shoal, binabangga po yung ating mga barko.
Oo. Mm.
Okay, ah talaga pong ah, malapirata yung kanilang ano, no, yung kanilang mga actions.
Yeah.
No, pero ito pinapakita ng Pilipinas na ano tayo, no, mas civilized, no? At uh, uma- nag-a-abide po tayo sa rule of law.
Yes. Opo, opo. Sabi ko po ni Commodore Tarriela, eh, the Chinese crew never responded to the Filipino ship's offer of assistance. Aba, N R!
Eh, di 'wag. <laughs> Eh, di 'wag kung ayaw niyo, tinutulungan na nga kayo, eh,
Opo.
<laughs> Pero pero nag, nagpalabas po ang ano ang uh, uh, Chinese government na sinabi nila uh, they confirmed that a Monday confrontation had taken place without mentioning the collision.
tigas.
The China Coast Guard, they said, took necessary measures in accordance with the law, including monitoring, pressing from the outside, blocking and controlling the Philippine vessels to drive them away.
Yes.
<laughs> Talagang, eto na. So, opo, opo.
Talaga pong ganyan. Ganyan po yung kanilang mga estilo.
Oo, baka, baka, baka ma-end ka pa tayo nito, Rica.
<laughs>
<laughs> Sa dagat?
<laughs> Sa dagat.
<chuckles> May N C A P sa dagat.
Kasi, <laughs> Sa kahuli-hulihan, sabi ko nga, eh, tayo pa nga nag-instigate niyan.
<laughs>
Oh, but uh, Prof, eh, here's something that uh, I, I want to ask, ano po.
Oo nga.
Yung mga pangyayari na ganito, uh, nasanay na tayo eh. Desensitized na tayo sa mga ganitong pangyayari. Di po ba na inaharas-haras tayo, binubuli-buli tayo. And we, uh, as a government, I think, hindi pa natin nakikita, hindi pa natin nadidiscover ano pa ba ang pwede nating gawin. Uh, Professor, baka you might have some ideas.
Opo, um, unang-una po, wag po tayong ma-desensitize. Okay? Ito po ay ah, legitimate issues, no, na hindi lang po sa karagatan, ito po ay sabi ko nga, ito po ay ah, nangyayari din sa kalupaan. Ano? Ito ay isang deliberate strategy para pahinain po ang ating tindig, ang ating ah, posisyon diyan po sa ating maritime territories. Huwag po kayong ah, mag-alala dahil ang gobyerno po natin, sa aking tingin, ay ah, talagang full court press po dito. No? Um, nakikita niyo naman po yung ating ah, pagpaigting ng ating mga alliances. Ano? Um, hindi lang po sa Estados Unidos, pati po sa Japan, sa Australia, sa India. No, at ito pong mga bansang ito ay nangako ng pagsuporta po sa atin, hindi lamang po sa larangan ng militar, pati nga po pang ekonomiya din eh, kung ating pong makikita. Kaya if we play our cards right po dito, talaga pong ah, magiging beneficial po ang, ah, ang ah, magiging resulta po nito sa akin, ah, sa atin. No? But on the other hand po, wag po nating i-let up yung ating commitment sa ating ah, mga maritime territories.
Mhm. Mhm.
Kasi nga po, yan po ang yan po ang ano eh, mga asal ng mga siga, di ba? <laughs> Yung mga asal ng mga bully, no?
Mhm. Mhm.
Pagka po yan eh nagpakita kayo ng konting ah, pagbibigay diyan eh eh kukunin po nila hindi lang yung inyong kamay, pati yung inyong braso at pati yung buong katawan ninyo.
Oho. Oho.
So, yan po dapat, no, mas lalo pa natin dapat paigtingin yung ating presensya diyan sa ating mga maritime territories.
Opo. Sir, Opo, nakita po talaga natin sa administrasyong ito, no, na we spread friendship sa ah, naghanap talaga tayo ng mas maraming alyadong bansa dito sa administrasyong ito. Nadagdag po ngayon itong India, no? Um, first ever bilateral maritime cooperative activity natin ah, at agreements dito sa India. Ano po sa tingin ninyo yung ma- yung madadagdag? How can this ah, agreement between the two countries strengthen ang ah, military might ng Pilipinas?
Dahil po nga ah, dun po sa usapan nila Prime Minister Modi at saka ni President Marcos, ano, mukhang ah, nagbigay po ng ah, pagsuporta or access din yata, ano, kung di ako nagkakamali, ang India dun sa kanilang mga defense industries, ano. Um, hindi lamang po ito pagbibili ng ah, mga equipment, ano, nabalita nga po yung mga BrahMos at yung Akash ah, surface-to-air missiles, no.
Mhm. Mhm.
Ito rin po ay ah, partnership between ah, the Philippines and India in strengthening our defense industries.
Mhm.
No, mahalaga po ito eh, no, na maging self-reliant din po tayo at ah, ito po ay pinapackage ng ating gobyerno as part of a self-reliance defense posture.
Mhm.
So, Pinapalakas din po yung ating ekonomiya, ating mga defense industry. So, so mahalaga po itong ganitong mga klaseng mga agreement.
Mhm.
Okay. Eh, eh, breaking news po, wala namang kinalaman dito sa collision, ano po?
Mhm.
Uh, and sabi dito sa news, uh, U S and China extend tariff truce deadline to November. So, na-beat yung deadline, there is an extension. Eh, bakit ko po binabanggit ito? Ibig sabihin kasi, um, sometimes it's also about trade. Ano ha? Kapag uh, ang ally natin na ang Amerika, uh, eh, kailangan din manimbang when it uh, comes to relationship with China. Do you agree, Professor?
Absolutely.